Pumunta po kami ng Maynila kasi sabi po ni Mary Grace na <coughs> makipagkita sa amin yung kapatid niya sa Martes para sabay-sabay namin kunin yung mga papers namin.
Okay.
Tapos pagdating po ng Maynila, sa araw po na nag-chat na po kami sa kanya, nasabi namin nandito na kami sa Maynila, kung pwede namin kunin yung papers namin. Sabi po, hindi daw ibibigay ng pinaka-head po na madam yung papers namin pag hindi po kami makapagbayad ulit ng 25,000 bawat isa. Ang ginawa po namin, gusto lang po namin makalis, nagbayad po kami ulit. Pagkabayad po namin, hindi rin sumipot.
Kayo, tatlo, ang total ng amount na nibigay nyo is 1.3 million.
Sobra pa po.
Sobra pa. Kada isa sa inyo, tag magkano? Kung ang total amount ay 1.3 million. Magkano na ibigay mo?
Bale, 400 plus na po lahat, sir.
400 plus. Ikaw naman.
Ganun rin kasi mag-asawa kami, attorney.
Ah, magkasama kayo.
Sama-sama. Oh.
Isya,
Ganun.
Pinsan ko.
Kung makipagkita.
meron ba siyang ginamit na agency sa pagre-recruit sa inyo?
Wala po, attorney.
Wala po. Direct hire sabi niya yung ano.
Direct hire. Bakit niya kayo napaniwala na siya ay may kakayahan na ma-recruit kayo?
Marami na raw po siyang napaalis at saka po rin po siya nag-a-apply din papuntang Poland.
Pero sabi niya lang yon. Ales.
Sabi niya po sa amin nitong ano lang, December po, sabi niya nasa France. Naniwala naman po kami na nasa France na siya. Nagtaka po kami kasi nung sa phone niya, yung number niya po ng GCash na nagsisenan namin ng pera na dati rin pong contact namin, nagri-ring po.
Hanggang ngayon nagri-ring.
Opo.
Hindi.
Pero blinak na kami ngayon.
Pero pag ring lang po, tapos may ano po yung tunog na tit, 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 ganun lang po.
So, ano yun, parang ano siya rin, naka-block yon pagka
Parang na-block po.
Naka-block po.
ganon? Naka-block sila, no? Yung
Opo, pero ginagamit naman po na nagme-message yun, attorney.
sa pagkaalam nyo, nasan ngayon si Mera Grace Villanueva?
Sa Pangasinan po, attorney.
Bakit nyo alam na nasa Pangasinan siya?
Kasi sabi po ng ano, nauna uuwi siya ng Pinas. Bago po noon, sabi niya na nandito rin na rin po siya sa Pilipinas.
Teka, isang inaangan nyo is si Jessica Agliam. Sino siya?
Yun ang mismong naglalakad daw ng ano namin, attorney is.
Siya po yung madam na sinasabi na.
Pero na-meet nyo ba siya?
Hindi po.
Hindi no.
So,
No, sorry.
Gusto po namin makipagkita sa kanya pero ayaw po nila.
binabanggit lang. Kanino si Jessica?
Opo.
Pero may nakausap ba kayong tao na Jessica Agliam ang pangalan?
Wala po.
Kachat lang po.
Kachat.
Kachat nyo lang, pero hindi nyo alam talaga kung merong Jessica Agliam.
Opo.
Dahil lahat yan binabanggit lang sa inyo ni Grace.
Opo.
So all the while, si Grace lang ang kausap nyo.
Opo, sir.
Siya, yan ba si Grace?
Opo, sir.
Opo.
Attorney Daniel, sige sir, ano pa sir ang pwede nating maitulong considering na si itong si Si Mary Grace Villanueva ay nakakuha ng total amount of 1.3 million or more than 1.3 million mula sa kanila sa pangakong sila ay madedeploy for employment sa anong bansa?
Poland po.
Poland po.
Poland po.
Poland. Okay. Ang sabi ng researcher namin kanina, umabot daw kayo ng airport?
Opo, attorney. Opo, attorney.
Opo.
Kasi nung Lunes po, 19, pumunta po kami ng Maynila. Kasi sabi po ni Mary Grace na <coughs> makipagkita sa amin yung kapatid niya sa Martes para sabay-sabay namin kunin yung mga papers namin.
Okay.
Tapos pagdating po ng Maynila, sa araw po na nag-chat na po kami sa kanya, nasabi namin nandito na kami sa Maynila, kung pwede namin kunin yung papers namin.
Taguig po.
Sabi po, hindi daw ibibigay nung pinaka-head po na madam yung papers namin pag hindi po kami makapagbayad ulit ng 25,000 bawat isa. Ang ginawa po namin, gusto lang po namin makalis, nagbayad po kami ulit. Pagkabayad po namin, hindi rin sumipot. Sabi, ibibigay na lang sa airport.
Kanino nyo binigay yung pera nung nagbayad kayo ulit?
Through GCash rin po.
GCash, GCash lang, hindi nyo na siya nakikita.
Opo.
So, telepono lang kayo nagtatawagan, sasabihin, magbigay kayo sa GCash number ko at nagbibigay naman kayo.
Opo.
Umabot kayo ng airport dahil sa paniniwalang pagpunta nyo ron, makakalipad na kayo?
Opo. Opo, nag-arkila po kami ng ano.
Anong papeles ang hawak nyo para maniwala naman kayo?
Wala po kasi sabi nila, pupunta kami ng airport tapos ibibigay yung ano po namin, mga documents. Something.
Anong terminal kayo nagpunta?
Sa una po kasi nakalagay sa ticket namin, Terminal 2 po.
Ticket. Ano yung ticket na hawak nyo?
Yung ano po, Philippine Airlines po, sir.
Na, yung
Kaya nga, anong klase? Ticket mismo?
hindi po, attorney.
Soft copy?
Yung binasa po sa picture.
Xerox copy?
Cellphone lang din po?
Opo.
Opo.
Apparently part of the scam or yung panluloko ay nakomit sa Abra dahil nga doon kayo nagbayad ng pera nasa Abra, no?
Opo. Ito.
So sir, nasa jurisdiction mo to sa Cordillera Autonomous Region.
Pati rin po.
Sir, anong dapat nilang gawin para matulungan natin sila?
Oo. Kailan sila babalik sa Abra?
Kung pwede po sana makauwi bukas para po makita yung tatay namin kasi na.
O si sir, uuwi sila bukas, so maybe pwede na silang pumunta kung saan man natin sila i-refer, sir.
Ang ganito na lang, Panyero, para matulungan natin sila ng maaga, dumiretso na lang sila sa NBI Manila at yan sa DTEC.
Okay.
Meron tayong Anti-Human Trafficking Division doon para makunan na sila ng statement doon.
Okay.
Pag nakunan na sila ng statement, ipapa-forward na lang natin dito sa Baguio. Kaysa naman, pumunta pa sila sa Baguio para lang mag-file at magpakuha ng statement.
Yes, sir. Yes, sir. Sasamahan kayo ng reporter namin, ha? Tapos tutulungan tayo ni Attorney Daniel Daganso para ma-file kagad sa Prosecutor's Office ng Abra.
Opo, attorney.
Okay? At may mga kaibigan naman tayo sa Prosecutor's Office ng Abra. We'll make sure na mapabilis yung pag-resolve ng kaso. Pagsampa sa kaso sa korte niyan, magkaka-warrant of arrest yan. Ang isang maitutulong namin sa inyo, total, nandiyan dyan yung picture ng babae, no?
Opo, attorney.
We will make sure na mapaserve natin yung warrant of arrest. At Mary Grace Villanueva Garcia, we will make sure na ikaw ay hindi makakapagtago at kahit saan sulok ka man pumunta, ikaw ay makikilala ng tao at para mai-serve ang warrant of arrest sa'yo. So, hintayin natin mailabas yung warrant of arrest, May, ha?
Ma'am, May, ano po ang mga trabaho po ninyo bago po ninyo nakilala sila Ma'am Mary Grace po?
Ako po, ma'am, housewife lang po, ma'am.
Housewife po. Okay, tas nagtutulong-tulong na lang po kayo ng inyong mister para po doon sa ibibigay po ninyo dito kay Mary Grace.
Hindi, galing po kasi ako ng <laughs> utang po
Or inutang nyo po?
Utang po yung
yung iba, ma'am.
Naku po.
karamihan doon.
Bali, magkano po ba ang naibigay nyo lahat-lahat? 1.3 po sa inyo na pong tatlo.
More than
Opo, mahigit pa po yun, ma'am. Kasi yung iba po, yung binigay namin na cash sa kanya mismo, ma'am.
Opo. Okay. And ma'am, ito pong yung pictures po na ibinigay niyo po sa amin, na si Mary Grace Villanueva and si Jessica Agliam, naka-video call niyo po ba sila at na-confirm niyo po na sila po yan?
Opo, ma'am.
Nakamit po namin yan, ma'am.
Si Mary Grace po.
Na-meet niyo naman po.
Opo.
Nung nag-medical po kami, ma'am.
Yung Jessica Agliam po, nagte-text pa sa amin ngayon. Sabi niya kung gusto namin daw i-refund yung pera, ibibigay daw.
Ibibigay daw niya.
Sir, siguro po mas maganda sa
Face to face naman po para sa
Kaya
NBI na lang po kasi
akin, ma'am.
Sa NBI na lang, i-ano lahat yan, ha?
oo, baka
Opo, attorney.
Okay.
kasi pinapaniwala na naman po kayo at wala naman po talagang maibibigay si Jessica. Pero please lang po, kung talagang avid fan po kayo ni Senator Raffy Tulfo, lagi po naming sinasabi dito na mag-ingat po sa mga scammer. Lalo na po yung mga nambibiktima po, yung mga illegal recruiter, may tamang proseso po para po dyan.
May, sana last na to, wag na maulit, no? Sa ating mga kababayan dyan, ako, mag-ingat po kayo na wag po kayong maniniwala base sa salita lang, no?
Opo. Opo.
Ganyan yung mga galing mga loko, yung, di ba?
Opo.
Nakuha po kami sa salita.
Mabulaklak magsalita, kala mo kung magsalita, totoo. Ang problema sa inyo dito, May, is puro salita lang eh. Wala naman kayong hininging katibayan o proof kung totoo lahat yung nangyayaring yun, ha?
Ma'am May, nabanggit niyo ho sa amin na around 1.3 million ang naibayad ninyo. Sabihin ho natin, no, around 400,000 ang bawat isa. Saan po ninyo yung kinuha yung pera na pambayad niyo?
Yung iba po, ma'am, ipon po namin. Tapos nagbenta po kami ng mga kalabaw, baka, at saka yung iba naman po inutang namin.
Magkano ho ba ang utang niyo ngayon?
O higit ano po, 700 plus po, ma'am.
700,000 sa inyong dalawa.
Opo, ma'am.
Saan niyo po inutang?
Doon po sa kapitbahay namin, ma'am. Iba po. At saka yung sa iba po, sa kamag-anak na rin po, ma'am.
Sir Judy, paano ho kayo naengganyo din na sumama ho sa kanilang mag-asawa?
Kasi gusto ko rin pong mag-abroad po, ma'am.
Bago po ba ito, ano ba ang pinagkakaabalahan nyo?
Nagtrabaho po ako dito sa Manila, ma'am, bilang merchandiser, ma'am, sa market-market, ma'am.
Eh malaking halaga yung binitawan mong pera. Saan mo kinuha?
Nagbenta po ng mga animal, ma'am, tapos sanla po ng lupa namin, tapos yung ipon po ng magulang ko at ipon ko rin, ma'am.
Ano ang naging reaksyon ng magulang mo noong nalaman ng ganito ang nangyari sa'yo?
Nalungkot sila, ma'am, tapos nadismaya din, ma'am. Hindi po sila makatulog pag minsan, ma'am, sa kakaisip ng mga problema, ma'am. Dahil doon, ma'am.
Nangutang din ba ang pamilya mo?
Opo, ma'am, nangutang din kami sa kamag-anak namin, ma'am.
Magkano?
Mga sa 100 yata, ma'am, or mas higit pa.
Ano yung naging reaksyon nyo nung nalaman yung gano'n?
Nalungkot po, ma'am. Umiyak. Lalo na po kasi yung tatay namin, ma'am, nung nalaman na hindi tuloy yung flight namin, na-stroke po siya. Naoperahan po siya sa ulo kasi may nabuo daw na dugo. Yun nga pong problema namin, ma'am, kapag hindi naibalik yung pera, hindi po namin alam kung saan kami magbabayad ng bill nila sa ospital kasi malaki na daw po, ma'am.
Nung nalaman ni tatay na gano'n yung nangyari, sumama yung pakiramdam niya, na-stroke. Okay, ano po ang lagay niya ngayon?
Naka-ICU pa rin po siya ngayon, ma'am. Hindi pa raw siya na pwedeng ilabas kasi hindi pa raw kaya ng katawan niya, ma'am.
Ano ho sana, ma'am, yung nakikita ninyo na pangarap kung sakaling nakarating po talaga kayo ng Poland?
Yung pong makatulong sa pamilya, ma'am, kasi po dun sa amin mahirap talaga yung buhay. Gusto po sana namin makatulong, lalo na po sa mga magulang namin kasi nga yung tatay ng asawa ko, stroke na po. Yung nanay ko naman, ma'am, mag-isa. Matanda na rin po, wala nang kasama. Gusto lang namin sanang maiahon sa kahirapan yung pamilya po namin.
Ano ang panawagan mo kay Mary Grace at kay Jessica?
Ate, kung nanonood ka man ngayon, sana maawa ka sa amin. Kung wala ka talagang kasalanan, magpakita ka, makikooperate ka sa amin at ibigay mo talaga yung totoong detalye ni Ma'am Jessica. Kasi pag hindi ka nagpakita, ikaw talaga yung maiipit kasi nakapangalan lahat sa'yo ng mga resibo na pera na pinadala po namin sa inyo. Sana ate, maawa ka sa amin, wala na po kaming pambayad sa hospital. Yan lang po, ma'am.
Ngayon po, ma'am, na ganito ang nangyari, ano ang plano po ninyong grupo?
Gusto po sana namin mabawi yung pera namin, ma'am. At saka yung lumabas na rin po yung ma'am, yung illegal recruiter para po ano na rin po makasuhan at saka wala na po siyang mabiktimang iba.
So gaya naman po ng nabanggit ng programa, sasamaan kayo sa NBI, no, para makapag-file kayo ng complaint and then i-refer din namin kayo sa NBI kung saan malapit po sa lugar ninyo. At kung sakali man, no, ma-priority talaga natin na mabigyan ng hustisya, at the same time sana mabawi natin yung pera na kinuha ho sa inyo dahil alam ho namin pinaghirapan niyo po yan.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin dito sa NBI. Nakapag-file na po kami ng kaso laban sa illegal recruiter para po wala na silang maloko pa. At maraming maraming salamat din po kasi dahil inirefer niyo po kami sa mas malapit po sa amin sa Ilocos. Maraming maraming salamat po, Idol.